Ay, wow! Ang cute naman ito, kuya! <laughs> Siya na nanay talaga, oh. Ikaw, si Lynette. Nasaan si Lynette? May sa nanay ko. Pinadala ka ni Mamoy, ha? Diyan ka lang, pinapong sa Pwede ba? Aalis na ako! excuse me. May sasabihin sa'yo. Justine! Sa yung lalaking yun! Tawahan niyo ni Mamoy ha! Sabihin natin na sila nanay! Taka na! Ano? Nakalabas yung na yun. Ba't otuto ko sa kanya? Hindi nga niya alam kung nasan si Mami. Oo, oh, tinulungan niya si Mami sa mga polis. Pero nag sila. Hindi niya alam kung nasan si Mami. At naniwala ka naman. Oo! Kaya kung may pinaplaan naman si Mami, wala siyang alam do'n. Guys! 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 May nakita po kong lalaki. Tawahan po siya ni Ma'am Ha? Huh? Kapag, sigurado ka po sa sinasabi mo? Opo, Nay. Namukhaan ko po siya kasi nakita ko yung peklat niya eh. Ha? Huh? Eh, ka, ka natin. Dali. Dali ka na. Ay, eh, pero... Ang lalilang. Huwag na Wag ka nang sumunod. Na? Hindi. Imposible kasi. Di ba may mga polis tayo? Paano nandito ng mga tao ni Moira? Pupuntahan ko. Dito lang po siya kanina, eh. Ang posibleng mabantay tayo dito, eh. Di pa, Justine. Dito lang siya kanina. Eh, saan na magpunta yun? Happy Death Day to you. Happy Death oh, Day! Gosh. Happy Death Day! Happy Death Day to This you! This a brawl! Introducing my Moira Squad. Nagmaskara pa kayo? Yung papangit naman? Sana sa Halloween yun na lang sinuot yan. Doon yan bagay. Ah, oh, ka ba talaga mag-welcome ng mga bisita mo, Giselle? Then why don't you just freaking remove your mask so I can give you a proper welcome? O, di, sige. Ang ganda ko. Din. Surprise! Kapag may nangyari kay Lina, ikaw ang sinisingin ko. They are safe. Nasa gitna sila ng dagat, okay? Gusto mo tawagan ko pa sila? Ha? Kunit mo eh! Sige, tawagan mo! birthday ng anak ko! <laughs> oh, come on, Lynette! That was the plan all along! Siray ng birthday ng anak mo at siray ng buhay niyong lahat! Damn you, Moira! Tasa mo yung mga pulis na kinuha natin dito para may pakulong na ulit yung bronto! O, sige! Say, huwag ka tapang tapangan dyan, ha? Dahil walang tunay na pulis dito! Kaya walang magsasalba sa'yo dito! Tama na, Moira! Huwag mo nang dagdagan yung mga kasalanan mo! Bakit? Diretsong impyera naman ako, di ba? Kaya dami-dami nga tayong lahat. Lahat tayo mamamatay! Itong dagat ang magiging libingan nating lahat!